Yun na nga guys, magandang umaga, magandang araw, magandang buhay sa inyo mga kabiyahe. For today's video nga pala, pupunta naman tayo ngayon sa MERALCO. Doon tayo magbayad ng consumption. Case pa, kuryente namin, no? Kasi biglaan tumaas yun mga nakaraang buwan sa kuryente namin. Kaya average consumption lang yung babayaran ko ngayon. Papunta ako ng Dasma sa MERALCO. Doon ako pinagbabayad. Dito pa ako sa San Jose Circle. Punta pa lang ako na GMA. Nadaanan ko yung mga katoda ko dito sa Circle, no? Traffic pa mga kabiyahe, oh. So mabilis lang naman siguro yung pagbayad dun sa may Dasma kasi dapat yung tiyahin ko kasi wala dito. So, ako muna ang gaganap mga kabiyahe. Ganap lang ng ganap. Maganda ang panahon ngayon, maaliwalas, maaraw. Di katulad nung punta ko ng Muntinlupa, eh umuulan. Kaya yung camera natin eh, patakan ng tubig. So anyway, no, speaking of mga katoda nga pala kanina, shoutout nga pala kay John Ellie. Supporter ko yan, viewers ko yan. Katoda ko rin yan. Kaya mo, kapag ka nakakaluwag-luwag na ako, makakabawi ako sa'yo. Kaya sa mga viewers ko dyan, mapadaan man to sa wall mo, onting like and follow sa'yo. Salamat sa suporta nyo mga kabiyahe. FD Castro na ako. Dito ako dadaan. Pasong Saging shortcut. Kuya Salde! Shoutout nga pala kay Kuya Salde. Katoda ko rin yun. Diyan pala naghatid sa Barangay FD Castro. So eto na nga, no, napasabak na naman tayo sa biyahe. Ang destination naman natin ngayon, Dasma. Hindi natin alam kung traffic doon. Kaya chill ride lang tayo, no. Tamang biyahe lang tayo. Parang normal ano lang. Para ka lang namamasada. Kaya kailangan pa rin natin na pag-iingat sa kalsada para iwas aberya. At the same time, hindi mainit yung ulo natin. Kailangan ng relax lang tayo. Kapag ka bibiyahe tayo sa kalsada or mamamasada tayo, kailangan natin ng pasensya. Hindi naman tayo nakikipagkarera sa kalsada eh. Kung gusto lang naman natin, makarating tayo sa pupuntahan natin, and then makapaghanap buhay tayo. Siyempre, kailangan samahan natin ng dasal bago tayo bumiyahe or mamasada. Kailangan magdadasal tayo para palagi tayong ligtas. Siyempre, blessing na rin yan. Kung ano yung pagkakaloob ng sa taas, mas maganda. Kasi kung anong meron tayo ngayon, blessing yan. Pagpasalamat natin na tuwing umaga gising tayo. Dito ako sa Alta dumaan. Papunta ang Pasong Saging.
Ito yung daan sa amin guys. Tignan nyo naman, oh, may poste pa. Hindi pa tinatabi. So yung audio ko naman, ayos naman. Naririnig naman na maayos. Pero konting whistle. Konti ba o marami? <laughs> Binabaybay ko ngayon to, Pasong Saging. Dito kasi sa amin, ginagawa yung shortcut pa papaliparan. Kaya sa mga susunod na taon, ayos na yan. Makakatawid na ang mga taga San Jose dyan sa paliparan. Makaka-score na. Ay,
What?
Paano masabi?
Gago!
Este, makakadaan na, no? Siyempre, di natin maiiwasan, magkakaroon ng huli dyan. Oh guys, ano naman dyan, maaliwalas. Maaliwalas ang panahon ngayon. So guys, minamanifest natin ang camera natin para ever na pagbigyan tayo ni Meta, makakabili na tayo ng camera, no? So ngayon, cellphone pa lang tong gamit ko. Yan, cellphone lang to ginagamit ko guys, pang video, no? Goods naman, quality naman. Kuha naman lahat. Ayan, oh. Naka wide angle naman siya. Stability, maganda naman siya. Wala akong masasabi sa cellphone na to, no? Ito yung lagi natin ginagamit pang vlog. Kahit saan tayo magpunta, kahit sa mga bundok, sa river, sa falls, yan, gamit natin tong cellphone natin. Kaya iniingatan natin to, no? Na huwag masira. Kasi wala tayong pamalit, wala pa tayong pambili. Kaya yun, nagpapasalamat ako sa mga followers ko, sa mga sumusuporta sa akin, sa mga viewers ko dyan, at sa mga non-followers, no? Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa suporta nyo. Kahit papaano, pinapanood nyo tong mga video ko, no? Kaya maraming maraming salamat sa inyo, mga kabiyahe. So, wala pa tayong sticker ngayon. Susunod, magpagawa na ako niyan. Di pa tayo sikat pero mabigyan ng mga sticker yung mga viewers natin, supporter natin, mga kabiyahe natin. Anyway, no? Di ko alam kung matutuloy yung rides namin ng mga kumpare ko. Pinag-iisipan pa, wala kasi din yung kumpare ko, no? Shoutout nga pala sa kumpare ko na si Paring Romeo Malansala, no? Shoutout sa'yo, big shoutout sa'yo. At shoutout rin pala sa pare namin na si Paring Utoy. Tao ka na, pre.
Gago!
May lisensya ka na.
Sana all.
Wala kaming pakialam!
Ingatan mo yan, pre. <laughs> Pati na rin pala kay paring Alvin na nakasalubong ko kanina nung bumili ako ng pandesal. Shoutout sa'yo, paring Alvin. At siya nga pala, Ngayon pala eh, birthday na kaibigan natin si Arpil Dayavan, no? Shoutout sa'yo, kaibigan. Happy birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. God bless you. Stay low lang tayo. Lahat ng pangarap natin sa buhay, unti-unti natin matutupad yan. Basta lagi lang tayong mananalangin sa taas. Dito na pala ako sa GMA.
A few moments later.
Tawid yan sa tulay, Dasma na. Walang traffic. Tiwala sa biyahe natin. Dito, minsan traffic dito eh. Sa crossing na to eh. So mamaya, rush hour, Friday ngayon. Asahan na natin traffic dyan. Sa mga pupunta ng SM, asahan na natin na magiging traffic ang biyahe dito sa may papuntang SM Dasma. Charbel South Dasma. Dito sa kanan. Mother, pwede magtanong? Saan po banda yung MERALCO? Diretso pa po? Opo, sige po. Salamat po. Dito po sa kaliwa. Salamat po, mother. Thank you. Dito na ako sa MERALCO, mga kabiyahe. So, mamaya na lang ulit, mga kabiyahe. Babayaran muna ako.
2 hours later.
So, ayun na nga guys, no. Tapos na yung transaction natin dito sa MERALCO, kaya uuwi na tayo. Uuwi na tayo papuntang GMA. Pauwi na tayo guys. Let's go! Saglit lang pala, akala ko matagal. Yun, welcome to SM. Habang binabaybay natin ito pauwi dito sa SM. Let's do the background music. Let's go.
So guys, dito na, papunta na ako sa San Jose, no? Siguro dito ko na tatapusin tong vlog ko for today's video, no? See you on my next vlog. Thank you!